Hello guys, may nabili akong pusit oh. Ito. Lulutuin na natin ngayon. Kahapon ko lang nga pala ito nabili. Diyan sa may talipapa. Ayan. Ginawa ko na rin kahapon. Hugasan. Para ngayon lulutuin ko na lang. Ito guys. Ayan. Guys, lalagyan na natin ng asin. Diba? Ayan. Tapos, paminta. Tapos, lagyan natin ng cornstarch. Ayan. May konti pang cornstarch dito. Ayan. Tapos, haluin lang. At ayan na guys, oh. Ayan. Ganyan lang. Tapos, bababad lang natin siya dyan ng siguro mga ten minutes. Tapos, pagugulungin natin siya sa harina. Ayan. For twenty minutes. Ito na po siya. Ngayon naman po ay papagulungin natin sa harina bago natin iprito. Ayan. Kinamay ko na guys. Malinis yung kamay ko ah. Yan. Ayan guys. Oh, ganyan guys. Oh. Pagulungin lang natin lahat sa harina. Ayan. Para pag nagprito tayo, dire-diretso na po yung pagpiprito natin. Yan.
Yan. Ito na po guys. Konti na lang. Mababalot na natin siya sa harina. Yan. Yan. Ito yung pagkain na matrabaho siya. Tapos mabilis mo lang kakainin, di ba guys? <laughs> Sarap naman kasi itong calamares. Matrabaho siya, lalo na paglilinis nito. Katagal. At ayan na, tapos na. Ito na po lahat. Magpiprito na tayo. Ayan guys, magpiprito na tayo. Lagyan na tayo ng mantika. Ayan guys, oh. Ayan na, nagpiprito na tayo. Huwag natin siyang masyadong i-overcook. Hindi pwedeng matagal lutuin yan dahil kukunat siya guys. Ayan na guys, tingnan natin kung brown na siya. Op. Ayan. Alam nyo guys, kung nandito lang kayo, ang bango niya. Sobrang bango ng calamares. Ito yung amoy na hindi maipagkakailang calamares. Ayan. Ayan guys, kunin na natin. Kasi piprito pa natin siya ng ano, pangalawa. Para mas lalong malutong.
Ayan guys, oh. Oh. Sarap. At ayan na guys, yung pangalawang salang ko. Ayan. At ayan na po guys. Ayan na guys, oh. Luluto natin siya ng pangalawa. Pangalawang prito para mas malutong. Ayan. Ayan na guys, oh. Pangalawang prito. At ayan na po guys, lahat ng naprito natin. Sarap niya no guys. Hmm. Tikman na natin.
Okay lang ba?
Hmm.
May mga shrimp cubes tayo. Huli-huli ang sarap ng hipon at spices.
Hmm.
Have a meaty morning with Bread.
Ang init.
Gawa sa real ham at Kaya busog,
Ang sarap. Suka na lang ang kulang tsaka kanin.
available at Breakfast Suited
Salamat sa panonood.